2, 3, 1, 2, 4, 6, 8, 7, 5, 2, 6, 8, 7, 1, 2, 6, 8, 7, 5, 1, 2, 6, 8, 7, 5, 1, 2, 6, 1, 6, 8, 7, 1, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 1, 1, 2, 1, 1, 1, 2, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 2, 1, 1, 1, seven 31 guys. Hello. let's guys? Tara, par video. Let's let's go. Welcome to my blog. Hey, <laughs> lagi Hi guys. Tara. Ooh. No. Ayun, tagiin na 'yung mga temple builder. Magaling. Maugulit. Maugulit. Mga pasabay. Ayun sila oh. Kami nila. Hi vlog, welcome to my guys. Hi vlogger. Welcome to my guys. Maugulit talaga eh. Baon na si Kap. Baon, May aso pa si Kapitan. Ayun oh, naghina oh. Baon na si Kap. Ayun. Ayan, yung aso, nag-in na. Ito. Ito siya, oh. Ayan. Laki. Ayan, oh. Go, guys. Tara, guys, nga na po. In. Hi, guys. Welcome to my barn. Hi vlog, welcome to my guys. Yun. Game. Kalahati yeah. pa. Wow. Ayan pa oh. Siga lang. Tukaan <laughs> <tum> <laughs> <laughs> <lang> kumulit <laughs> <mga laughs> <tum> <laughs> na to. Tukaan kumulit na to. Tukaan lang na to. sila oh. Napakarami nila. Marami nila. Pito. Marami nila. Pito sila oh. Kukulit nila <laughs> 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 sila oh. Kukulit nila Ayan okay. o. Guys, hello guys. Ay, ah, ayun na sa loob yung isa. O, nagkukwenta na kanyang ano. Hello. Ayan o. Hindi na makita. Oh. Wala ang out kahapon ha. Oh, wala daw out. Bakit out? Na. <laughs> <Wala>. <laughs> hindi nag-out? Wala. Hindi nag-out yan. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Thank you. <laughs> thank, <laughs> you. thank you. Guys. <laughs> thank you. Come again. Come again, come again, come again. Ang gagaling mag ingles. Katulad ko, ang galing. Shut up, my guys. Oh, tira mo, shut up daw. Ang gagaling mag ingles. Quality. Quality. Woo! Shut up. Shut up. Ayun na, ayun na, ayun na. Maubos na sila. Hello. Hello, guys. pag mo tayo, guys. Ay, ayan, iwanan na lang video. Orto video. Ayun. yan si sila. Sila Nagkalat sila ngayon. Nagkalat mga yan, kanila. Ay, ayun nga yung aking cellphone dun iniwang ko eh Okay, okay na.